Ang lalaki oh. Tabagwang. Ang lalaki oh. Tabagwang. Tay, kumuha na ito, Toy. Tay, kumuha. Oh, anong gagawin niyo sa pera?
Magko-computer.
Pangkukomputer niyo lang? Ha? Bakit naman pangkukomputer niyo lang yung pera? Dapat itatabi niyo para pagpasukan, meron kayong ano, meron
Magko-compute.
Ilang guhit, nanay, sobra?
kayong
1/4 nga. 1/4.
1/4. Di pag kalahati.
Wala nang kalahati.
Wala pang kalahati.
Oo. 1/4.
Dadagdagan mo.
maliit naman to.
Maliliit ba?
Oo. Kaysa dun sa ano, nandun sa ano niyo.
Mas maganda ito maliliit.
Oh.
May anak na pag malaki.
Pag malalaki, may anak na yun. Maganda ito maliliit. Dagdagan mo to eh.
May anak na yun?
50, 1/4. Ay, 50.
Talaga?
Isang kilo.
50.
Kumakain ba kayo neto, mga kaprobinsya? Ayan oh, mga kaprobinsya.
Dagdagan mo.
Mga amigo, mga amiga oh.
Isang kalahati na.
Oh, sino ang mga buhay probinsya?
Tingnan mo.
Oh, kumakain ba kayo nito?
Isang kalahati. Oh.
Ayan oh.
Isa may kalahati.
Kinuha ito ng mga bata dito.
Kulang kasi sa kalahati. Isa may kalahati.
Tapos, etong mga bata na to, pang ano daw nila, pang ipon daw nila.
Oh, kulang pa. 60. Kulang 60.
60 lang ito.
Oo. Wala naman sa kalahati.
Ayan oh, guys oh.
Wala pa sa kalahati eh.
O, ay bakit meron pa?
Ang dami oh.
Papadagdagan ko nga.
Eh, binibenta nga daw nila tabagwang. Ang laki. Oh.
Ito nang malalaki.
Oh, ayan oh. Mura lang dito sa probinsya to guys.
Ay, marami.
Pag sa Manila, mahal na to. Baka 120 na ang kilo niyan. Ba talaga pag mga masisipag?
Akala ko yun. Ay, ang dami.
Oh, dami, di ba?
Anong grade na kayo, boy? Grade 7?
Ano ulit?
Ano go? Buti di kayo natutuklaw ng ahas pagka kumukuha kayo ng ganito. Nakakalason daw to, sabi nila. Nakakalason. Ito. Hindi rin. Pero nakaka-high blood din to.
Ano yun, tatay? Malaki.
Tabagwang nga na.
Malaki.
Oh, nakaka-high blood din daw to, ano? Hindi, nakaka-high blood daw to. Pag wala kang pambili.
Ang laki, oh.
<laughs> Nakaka-high blood daw yan pag wala kang pambili. Tabagwang nga.
Sobra sa isang kalahat sa buhit daw.
Lalaki, oh.
Ito nga guys, tinitinda ng mga bata dito sa probinsya namin. Bumili yung bayaw ko para magaan-gana yung binebenta nila. Salamat ah.
Bigyan mo ito ng 30.
Salamat. Ayan na, umualis na sila dahil nakabenta na rin sila, ano?